At eto na po yung alimango. Bali, ito po ay niluto ko na. Wow. Ito po yung alimango ni Edro. Pinapalamig lang po natin at ilalagay po natin sa freezer, sa ref. Nailagay ko na po yung hipon dito po sa plastic container. Ayan. Ito po ay sugpo. Tapos yung atin pong manok. Ayan po. Ah, nailagay ko na rin po. At ito naman po yung karneng baboy. Pangprito. Ayan, pork chop. Pwedeng pangprito po niya. Pang adobo. Bahala na po siya kung ano to ang gagawin po niya. Ito na po yung mga nagawa nating mango graham. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali, nandito na nga po tayo sa boarding house po ni Edro at nakapagpahinga na rin po ng kaunti. Ngayon po ay plano namin na bumili po ng rep dahil yung pong rep sana na nasa kubo ay dadalhin po namin. Kaso medyo maliit nga po. Baka po yung mga dala po namin ni Bossing na alimango pala ang ay yun lang po yung kasya. Yung iba pong mga dala namin ay hindi na po magkakasya dun sa freezer. Dahil yun po ay two point five. Ay ngayon po plano namin na maghanap ng kahit medyo malaki-laki lang po ng kaunti. Siguro yung mga four cubic o kaya mga five cubic. Yan, titingin na lang po kami. At sana po may mabili po kami dahil yung pong mga dala namin ay baka po masira. Kaya kahit medyo pagod pa po sa biyahe ay kami po ay titingin na dito po sa malapit laang. Ah, bali si Bossing po ay hindi na raw sasama. Magpapaiwan po siya dito sa boarding house. Ayan po, nandito na tayo sa department store at saka dito daw may mga appliances din po na pwedeng mabili. Ito po yung medyo malapit sa boarding house po ni Edro, kaya dito po kami nagpunta.
Pwede po ba itong buksan?
Pwede. O, three point five. Ay, mas maliit pa dito yung ating rep. Yung rep natin ay two point five lang.
Oo nga. Parang pong mas maliit pa po dito ay.
O, mas maliit pa dito.
Baka po yung mga hanggang dito lang ahan eh.
Mm-mm. Parang, meron kaya silang four o kaya five.
Parang,
Ay, maliit ang freezer.
ay, oo nga.
Maliit ang freezer niya. Ah, baba ka. Ayan. Ayan po at kami paalis na ni Edro. Ah. Medyo maliit pa rin po yung aming nakita. three point five.
Oo.
Ay, titingin po tayo ng medyo malaki pa ng kaunti lang doon. Para kapag nagpadala po tayo ng mga pangulam ay kasyang kasya.
At saka, sa susunod po nandun na din naman po sila.
Ah. Oo, tsaka si Mahalan eh.
Si Mahal, opo.
Ayan guys, at nakalipat na po kami ni Edro.
Nasaan daw ang mga rep dito? Ayun. Ah, may ginangat meron dito, honey.
Iba-iba po.
Titingin po kami. Oh, ay malalaki naman, baby. Ay, maliit lang ang kailangan nata. Baka may mas maliit pa sila. Meron po dito ay
Na mga five lang po.
mahal po. At malalaki. seventeen K. Ah. Ayan po, at bali kami ni Edro ay pupunta na ng S M Santa Mesa. Yung dalawang pinuntahan po namin ay wala po kaming napili. Yung una ay lahat po ay maliliit. Tapos yung pangalawa ay lahat na may malaki.
Okay, lahat po yung malalaki.
<laughs> Ay, yung katamtaman lang po ang bibili natin. Mga four to five cubic lang. Meron kaya? Sana meron po doon sa S M.
Sana po yung meron.
Para hindi naman masayang yung aming lakad po ni Edro. Ah, napagod ako na. <laughs> Napapagod. Pagod pa sa biyahe. Kaso lang ay kailangan na po bumili at uh, masisira yung mga dala po natin. Ayan po, nandito na kami ni Edro sa S M. At pupunta na po tayo dun sa bilihan po ng rep. Saan?
Ito po sa gilid lang.
Ayan po at uh, ayan ang napili ni Edro. Ayan po yung napili namin. Ayan po ay inverter. Ay, ito pong iba ay hindi po inverter. Matakot-takot pa kami. <laughs> Malaki ang kuryente mo. <laughs> Yan na lang.
Um,
Sa next year naman ay si Kim ay kasama mo na.
at saka po si Mahal.
Oo, ay, kailangan yun.
Kapag magpapadala din po sila nanay ay.
Oo, magagamit mo talaga.
Oh.
Saka yan may mapapak...
At saka po, <laughs> anim na taon pa ako.
Oo, mapapakinabangan mo ng matagal.
Napakatagal.
Oh, yan na lang. Final decision. Inverter naman yan, honey. Oh, ten year warranty.
Uh, pag naiuwi nyo na po siya, sir, huwag na po muna agad gagamitin. Mas maganda po kinabukasan nyo na po siya isasaksak.
Hmm.
Tapos kapag isasaksak nyo naman po siya, sir, dalawang oras po dapat naka-maximum yung temperature niya, sir. Wala po dapat laman.
Okay po.
Para po sa break-in po yan ng compressor, sir.
Ilang, kasi after po nun, ay pwede na pong pahinaan.
Opo, dalawang oras po yun, sir, naka-maximum, walang laman.
Apo.
Tapos after nun, sir, pwede nyo nang lagyan ng laman.
Sige po.
Adjust nyo na lang po yung temperature niya, sir.
Sige po.
Ayan na po yung binili nating rep. Naantay lang po namin yung Lalamove ko.
Ayan po, tiniaakyat na po yung ref. Talaga namang nakakahingal po. Ayan po, nandito si Dayan.
Hi po.
Saka yung kanyang pinsan. Yung pinsan po niya kasama niya sa boarding house. Medyo malayo baga dito.
Medyo po.
Pero malapit sa school ninyo, honey. Ayan po, at luto na itong ating nilaga. Nilaga pa rin. <laughs> At tayo po ay kakain na.
Dati po rin nag-uusay.
Sasalin ko na. Tinipid sa gulay. Ilalahad ko na ito at ito naman ay ang papay kumain na.
Oo.
Ah. Dapat po ba
Yung pa ano, mga malas.
Papay ilaliman na yung... Oh, sarap.
Mga lasing.
Kapag po hindi kasya sa sabaw, ay may lagay pa po doong hawong ko.
Wala.
Ang lasa. Patungan ko lang. Ay tayo lulupagi at kami wala pang lamesa dito.
<laughs>
Kain na po. Oh, may dala ko may butito.
Sige.
Oh, Nini, oh. Ano pangalan mo, Nini?
Jamila po.
Parang iyan ay apo ni ng Tiyo Hulad.
Opo. Ay, kala. Oh.
Hindi ka naman naiinip, Dayan.
Hindi naman.
Hindi naman.
May pasok na ako. May pasok na po kaya hindi na nag-iinit.
Um, hindi ka naman napapaiyak paggabi.
Hmm, kasi.
<laughs>
Noong una ako medyo nalulungkot.
Ang Kuya Edro laging natawag.
Ah, parang sama eh.
Nalulungkot.
Sabi babalik eh, hindi naman nabalik.
<laughs> Laging may pasok eh yan.
Oo.
Saba, uh, Sabado at Linggo.
Saka madami ng kakilala.
Mm.
Si Kuya Duko.
O Dayan, ang alimango.
Salamat po.
Pansigang ninyong dalawa.
Sige, thank you po, tita.
Sahugan mo na lang ng gulay. At saka, oh, dagdag mo sa iyong allowance.
Ay, tita, wag na. Wag na po, tita. Thank you, tita.
Ay bubunutin na eh.
Welcome. Mag-aaral na maigi.
Mukha mo sa...
Ayan po at bali hinahalongkat muna ni Bossing yung mga dala po naming ulam. At lalagyan po ni Bossing ng yelo. At yung pong binili.
Ano sagot mo kayo?
Oo. Yung pong binili naming rep ay bukas na lang po namin isasaksak para makapahinga. Para mas matagal pong masira. Para hindi po agad masira. Ah, kailangan daw po ay nakapahinga ang rep. Kaya si Drew po'y bumili ng yelo. Yan. Para po hindi mapanis yung ating mga... Ah, diyan na kaya, Edro, ang ate princess. Papahingin ko na embutido. Ayan guys, at ina-unboxing na po ni Bossing ang bagong refrigerator ni Edro. Ah. Kaya?
Oh.
Tabi mo lang yung plastic, mga plastic. Yan. Oo.
Oo nga. Panlaglag. Latag.
Ayan, busing ka tayo mahihigaan ah. Pwede na natin ang ilatag mamaya ah. Tatanggalin na rin diyan sa foam mo.
Wait. Kita mo ba ga? Hindi.
Dapat ay double door.
Ayaw ah, hindi ko alam kung saan.
Pasensya na po sa kalat at kami po'y nag-iimpis pa.
Hindi pala double door ito eh.
Tatanggalin na sa hindi.
Wait nga.
May double door doon na hindi inverter.
Di na double door ang bibilhin namin.
Uy, wala mang inverter.
Ay kasi walang inverter na double door.
Oh, tara, ito na doon.
Ah, ipod na baga doon.
Oo, may gulong ba ito?
Dadalhin na doon.
May gulong wala? May gulong yata.
Na ipod lang.
Wala, ayun nang...
Adjust nga lang ang madami. Ato ah.
Hindi lang ba yan?
Mamaya na tanggalin yan.
Kaya mo. Madulas at may ano ah.
Ayun po, nailagay na yung ref. Pero yan po ay bukas lang isasaksak. Yun namang mga dala naming ulam ay hindi masisira at nalagyan na ng yelo.
Oh, binilhan ko po ng yelo.
O, bukas na lang natin isasaksak yung ref.
Thank you po mama at saka papa para po sa mga grocery and ref. <laughs>
Basta di kayo mag-aral lang maigi dito. Tsaka kayo wag malulungkot dito. Wala kang kasama.
Opo. Lagi naman po ako natawag sa inyo.
Ah.
The next day.
Bebehan time muna po kami. Ang aking pong changgol. <laughs>
Namiss ng matagal.
Namiss ko ng matagal. Ang aking pong bebehan. Kami po ni Edro dito magkatabi natulog. Sa kanya pong double bed. Si Bossing po doon nasa lapag. Ah, bebe. Kami may dalawang gabi pa dito. Ah, nabukasan na sa kana kami bukas. Hindi ka naman naiinip dito na.
Hindi naman. Ako naman po lagi natawag sa inyo.
Lagi, lagi, lagi dito. Yan po at nandito si E K. Parang malabo ang aking cellphone. Yan. At pinapunta ko po dito. At ako may bibigay.
Wow!
<laughs> Alimango.
Akala ko sabi. Salamat ate. Wow!
Apat na piraso yan.
Wow!
Akin at akin muna ilalagay doon sa kusina.
Sige. Salamat ate. Salamat kuya.
Sige. Nung nga pala kay kayo nagpunta doon sa amin, ay limot na limot kung yung
Eh ako din
May tatlo
alimang.
nag...
kalimba, may tatlo kalimba ako sa inyo. Ba't narito lang ako? Sa tingin mo?
Oo, oh, nakalimutan ko na ibigay.
Ayun. Nagmamadali din. Salamat ate.
Sige.
Ah. Ay saan galing itong ano? Embutido?
Niluto ko bago ako lumuwas.
What? Masarap. Akala ko dito bilhin sa Manila.
Hindi, niluto ko iyan.
Salamat, masarap.
Nagdala nga ako sa pang ulam-ulam na Edro.
Ay, aalis na ate.
Ay sige, may pasok ka pa.
What? Thank you.
Ah, uh, ingat.
Sige, kuya, salamat.
Oo.
Oo. Edro, bye-bye.
Sige po.
At sa ano pala, Edro, kapag free ka, ako tayo may free ay Miyerkules ay. So kapag wala kang pasok ng Miyerkules na kaya maagap yung out mo ay tayo gagala at kaya bibili ko ng sapatos. <laughs>
Thank you po.
<laughs>
Oh, chinat ko siya na nakaraan ay iyan, nahihiya naman mag-reply.
Mm, Thank you po, Tito. Tama po't wala po akong pampalitan na black shoes.
Wow, thank you.
Sige, bibili natin at documented na.
<laughs> Thank you so much.
<laughs> Salamat ulit.
Sige.
Bye-bye. Hindi kilala mo si Dro.
Hindi po.
Sige, salamat ate.
Ingat.
Ito napakatahimik at saka napakaraming ano, napakaraming doon.
Mm-mm. Oo.
Sige, salamat.
Sige, ingat. Paalis na po si A K at may pasok pa. Bye-bye. Ayan po at bali yung binili po nating ref kahapon ay akin na pong isinaksak at yun po ay na-break-in ko na. Dalawang oras po na naka-full kanina. Ay ngayon po ay akin na pong ilalagay yung mga dala po namin ni Bossing na mga pang-ulam. Isisilid ko na po sa freezer. Ayan guys, at eto na po yung alimango. Bali ito po ay niluto ko na. Wow. Ito po yung alimango ni Edro. Pinapalamig lang po natin at ilalagay po natin sa freezer, sa ref. Ayan guys, at bali nailagay ko na po yung hipon dito po sa plastic container. Ayan. Ito po ay sugpo. Tapos yung atin pong manok. Ayan po. Ah, nailagay ko na rin po dalawang Tupperware. Isang lutuan po niya ito. At ito naman po yung karneng baboy. Pangprito. Ayan, pork chop. Pwedeng pangprito po niya. Pang adobo. Bahala na po siya kung anong luto po ang gagawin po niya. Ayan, takpan lang po natin. Ayan po at nailagay ko na dito po sa freezer. Yun naman pong nasa dulo ay mga longganisa. Ayan. Ito naman po yung tinimpla ni Milot. At ito na po yung alimango ni Edro. Bali sa plastic ko na lang po siya nilagay. Gawa po ng kapag ka sa Tupperware ay hindi na po magkakasya. Oo, oh, eh sakto. Punong-puno yung freezer ni Kuya Edro. Maraming pang-ulam ang aking Anak. Hello po. Ngayon naman po ay gagawa tayo ng Graham. Yun po ay isa sa mga favorite po ni Edro. Bali, ito yung mga ingredients ng ating gagawing Graham. Mango Graham. Ayan po yung mango. Ayan.
Saan yung mali dito?
Kapag po madami yung gatas, I mean yung pinaghalo-halo po yung creamy po ay.
Dapat ay ito nga magbububo. Inakin oh, yung gawa ko hindi nabuo. Gawa ng ito yung sa baba ko lang nilagay. Dapat pala sa freezer. Gawa ng puno yung freezer ay kaya hindi ko na ito nailagay.
Okay.
Yan, halo-haloin lang po natin itong all-purpose cream. Wala po parang ano si Edro. Kaya ito lang ang gamit ko sandok. Ito pong ating Graham ay atin munang isasawsaw. Yan. Sasawsaw natin sa cream din sada. Yan. Para po masarap at creamy. Tapos lalagyan po natin ng may all-purpose cream. Yan. At pagkatapos ay lalagyan po natin ng ito po ay yung mangga. Yan. Wow, sarap pa. Parang Pasko na po pagka may ganitong mga matamisin. Ay, palagi ko. Ayan, nakagawa na po tayo ng isa. Talaga namang.
A few minutes later.
Ayan po, at bali ito na po yung mga nagawa nating mango Graham. Ayan. Itong dalawa lang po ang mango Graham. Ito pong dalawa ay hindi ko na po nalagyan ng mango. At ito po ay ilalagay ko na po sa ref.
Sisilid na po natin. Yan. Ito po ang laman ng kaidrong ref. Ito po yung laman ng kanyang freezer. Tapos sa ibaba. Buksan mo na ang iyong bagong ref.
Parang hanggang tatlong buwan po ito eh. <laughs> Wow.
<laughs> Oo.
Thank you po.
Sarado na. Ma.
Mahagad sa kuryente.
<laughs>
Thank you po mama sa rep at saka po dun sa laman. <laughs> May bago na naman po akong lulutuin kapag nagugutom.
Oo nga. Hindi ko akalain na ganyan yung mabibili nating ref. Gawa ng sabi ko ay mga four o kaya ay five cubic laang. Ay iyan ay six.
Opo.
Medyo malaki. Pero yan may inverter. Hindi naman iyan, sabi nila pag inverter ay hindi daw mahagad sa kuryente.
Opo.
Ay, tsaka ikaw lang naman ang gagamit, ay di bubuksan mo lang ay tuwing umaga bago ka pumasok.
Mhm.
Tapos sa hapon pagdating mo sa galing school.
Opo.
At saka kaya yan na rin yung binili ko ay dahil next year naman ay nandito na rin si Nini at saka si Mahal, baka makasama rin ninyo.
Next year po. Mm.
Ay talagang gamit na gamit. Gawa ng nasa isip ko rin ay nasa isip ko rin po ay lagi ako magpapadala ng ulam sa kanila. Dito naman po madali lang magpadala. Yung halimbawa, uh, ipapadala mo lang sa terminal ng bus o kaya sa van. Isang sakay lang naman po iyon mula Infanta.
Mhm.
Ay kukuhain lang nila dito sa terminal. Ay di, nandito na yung mga ipapadala namin.
Opo.
At ako po'y naaawa at minsan ay lagi na lang instant. Ang kanilang ulam, dilata, ganayon. Kaya, ayun. Tsaka yan ay magagamit ninyo ng matagal.
Opo.
Ilang taon kayo dito? Ikaw ay six years. O baka higit pa.
O kaya higit pa po.
Tsaka yan ay parang investment na rin. Kapag ka, ano, pwede nating dalhin sa atin pagtapos na kayong mag-aral.
Mhm. Opo.
Yan ay magagamit ng pangmatagalan.
Pangmatagalan.
Ayun, basta ikaw ay huwag magpapalipas ng gutom. Bago pumasok sa school ay may laman ang tiyan para hindi ka mahilo. Baka mamaya ikaw ay sa school pa inabot ng pagkahilo, ay walang mahirap dito at ikaw ay nag-iisa.
Mhm.
Walang aalalay sa iyo dito. Kaya sa umaga, bago ka, habang ikaw ay naliligo, ay di magsaing ka na. Tapos ay yung ulam naman, ay madali na di ang lutuin pang ulam. Tapos pagdating mo sa hapon, habang hindi may natira ka pang kanin sa umaga, pwede naman iyong isangag o kainitin mo.
Mhm.
Tapos ay yung ulam, ay di yun, magluto ka habang nag-a-assignment ka muna dito, habang hindi ka inaantok. Yun yung medyo mahihirap na lutuin. Halimbawa ay mag-adobo ka, sinigang, ganyan. Pero sa umaga, yung mabibilis, kagaya ng mga binili kong langgonisa, at saka may mga pamprito din ng Ate Milot, tsaka yung lumpia.
Mhm. Lumpia.
Ah, yung ano, yung embutido.
Mhm.
Yan, ganyan. Basta ikaw ay wag magpapalipas ng gutom, ha? Pakis nga muna si Mama. Mm. Ingat ka lagi dito, baby, ha? At huwag makakalimot na magdasal lagi.
Thank you po.
Yan, at bali, gusto ko rin pong magpasalamat sa inyong lahat, sa lahat ng aming mga subscribers, viewers, silent viewers, sa lahat po ng aming mga sponsors, sa lahat ng aming supporters. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi po makakapag-aral dito si Edro kung hindi po dahil sa inyo. Siguro kung hindi ako nagba-vlog o kung hindi dahil sa ating mga viewers ay uh, mag-aaral ka ng college pero sa probinsya.
<laughs> Opo, L P.
Oo, pero ano naman sa probinsya, kaso lang po ay wala doon yung course na gusto po ni Edro. Maganda rin po ang aral doon. Kaso lang ay karamihan doon ay yung mga teacher, ganyan ang course.
Mhm. Mhm.
Pero yung ibang mga course na yung kagaya ng course mo ay wala po talaga. Pero kung mayroon doon ay talagang si Edro po ay gusto doon lang sa Infanta mag-aaral.
Mhm.
Kasi talagang wala po kaya. Basta ikay lagi, bibi kong mag-iingat, pray lagi, bago matulog, pagkagising. Kahit ikay nagla kahit nasaan ka, pwede ka namang magdasal. Kahit naglalakad ka, nababa ng hagdan, o ano.
Mhm.
Basta laging huwag makakalimot tumawag sa ating Panginoon Diyos, ha? At saka, ikaw naman ay kapag alam mong hindi makakabuti sa iyo, ay huwag mo nang subukan. Halimbawa, sa pagpili ng kaibigan, di marami ka na ngayong mga nakikilala. Pag alam mong parang uh, mapapasama ka o parang mapapahamak ka, ay agad ay ano na ha, para walang problema.
Mm.
Mahirap yung uh, <laughs> o sige, alam mo na yun. At ikaw naman ay malaki na. Ayun po, at bali maraming salamat po ulit. At hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang pag-support at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!
Bye-bye!